Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, 10.2 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa buy-bust sa Talisay City. Mga pahayag ni suspended Mayor Alice Guo tungkol sa pagkakwestiyon sa kanya sa Senado, inalmahan ng ilang senador. Hakbang ng Maisug magrarally sa Maynila bago ang SONA 2024. PNP iginiit na hindi sobra-sobra ang seguridad para sa SONA. At tatlong bayan sa Aklan positibo sa African Swine Fever.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng mga otoridad ang mahigit 10 milyong pisong halaga ng shabu sa isang high-value individual sa isang buy-bust sa Barangay Bulacao, Talisay City, Cebu kaninang madaling araw. Nakilala ang babaeng suspect na si alias Kulot, 22 anyos at residente ng nasabing barangay. Nakumpiska sa suspect ang 1,500 grams ng shabu na may estimated street value na 10.2 million pesos. Nasa kustodiya na ng Talisay City Police Station ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sumagot si Senator Risa Hontiveros sa mga patutsada sa kanya ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kahapon hinggil sa pagkukwestiyon ng Senado sa mga kontrobersiyang kinasasangkutan nito. Sa isang video statement na inilabas nito ngayong araw, ipinaalala ng senadora na ang pagdalo sa Senate hearings ay pagtalima sa rule of law at hindi umano katumbas ng attendance sa Senado ang presensya ng mayora sa social media. Iginiit din nitong hindi sila fixated o laging nakatuon ng atensyon sa mayora.
Nagsinungaling ka tungkol sa koneksyon mo sa POGO. Nagsinungaling ka tungkol sa pagkatao mo. At kada login mo sa Facebook, may bago ka na namang iniimbento. Huwag kayong mag-alala, hindi kami fixated sa'yo. Allergic lang kami sa mga sinungaling.
Saad naman ni Senate President Chiz Escudero, wala sa lugar si Mayor Guo para pagsabihan ng sinumang miyembro ng Senado. Kahapon nang naglabas ng pahayag si Guo matapos itong hindi makadalo sa mga pagdinig dahil sa severe exhaustion at trauma na naranasan umano nito kaugnay ng mga naunang hearings at patong-patong na kasong isinampa laban sa kanya. Panawagan pa nito sa mga mambabatas, mas nararapat umanong pagtuunan ng pansin ang iba pang mas importanteng issue kaysa ang umano'y pagbabanta at pag-aakusa sa kanya hinggil sa POGO-related crimes na aniya'y walang katotohanan at walang basehan. Dinepensahan din ni Guo ang kanyang sarili matapos siyang iugnay sa natatanggap umanong banta ni Senator Sherwin Gatchalian. Aniya, naniniwala at sumusunod siya sa rule of law.
Magsasagawa ng protesta sa Maynila ang Hakbang ng Maisug, isang koalisyong konektado sa mga Duterte, bago ang ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay National Capital Region Police Office o NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. ngayong araw, magaganap ang SONA rally ng Maisug bukas July 20 sa Liwasang Bonifacio sa Maynila na posibleng daluhan ng 5,000 katao. Balak sanang idaos ang protesta sa Quezon City, ngunit hindi ito natuloy dahil sa kawalan ng pagdarausang lugar, kaya ito inilipat sa Maynila. Hindi rin umano kailangan ng permit mula sa Manila LGU para magdaos ng rally sa Liwasang Bonifacio na isang Freedom Park. Madalas na dumalo sa mga event ng Maisug si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang narito ang isang prayer rally sa Davao City noong Enero. Samantala, itinanggi ng PNP na overkill o sobra-sobra ang seguridad na inilatag para sa SONA ng Pangulo sa Lunes, July 22. Ito ang iginiit ni Nartatez sa send-off ceremony ngayong araw ng higit 23,000 na pulis at force multipliers na ide-deploy para sa SONA 2024. Ipatutupad din ang gun ban sa Metro Manila simula July 20, 12:01 a.m. hanggang July 23, 12:01 a.m. Tatlong bayan sa probinsya ng Aklan ang kumpirmadong positibo sa African Swine Fever o ASF ayon sa huling ulat ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry. Sa kanilang datos, nasa red o infected zone pa rin ang mga bayan ng Tangalan, Ibajay at Altavas, habang nasa yellow o surveillance zone naman ang bayan ng Buruanga. Ibinaba naman sa pink o buffer zone ang mga bayan ng Numancia, Lezo, Nabas at Malay na dating nasa infected zone. Sa ngayon, patuloy pa rin kinukuhanan ng mga blood samples ng Aklan Office of the Provincial Veterinarian ang mga alagang baboy ng mga hog raisers upang mamonitor ang pagkalat ng sakit. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.